Hello! So for today's video, share ko lang na pupunta tayo sa grocery store dito malapit po sa aming bahay. So, ayan, galing na po ako dun sa kanto po yung aming bahay. So, ayan. So, usually nilalakad lang namin going sa main street. So, tara, samahan niyo ako. So, ayan. Ito ay main street na po dito sa Wagga Wagga, New South Wales, Australia. So, ayan. Ito ang aking bag na pupunta sa grocery store dahil ako'y nautusan bumili ng sahog para sa adobo. Let's go! So, ayan. Main street na po siya. Ayan. Mga trees. Daming puno naman, Teach. <laughs> Wow! Ayan. So, merong tawiran. Pwedeng maglakad at pwede din magbike. So, ayan siya. Ayan. Tingnan po muna natin. So, unahin muna natin siya. At ayan ang roundabout. Yung bilog na yan, roundabout. So, isa pa bago tayo tumawid. Ayan. So, wala na. Let's go. Tawid na tayo. So, siguro mga it takes ten minutes walk. Dahil nagvi-video ako, so baka abutin ng fifteen minutes. So, ayan. Marami din siyang mga, uh, mga stores na malapit sa amin. So, ayan. May mga Thai massage at may mga home care services. Ayan ang aking shadow. Ayan. Ayan, may tingnan natin. May bakery din po. Ayan. And dry cleaners. Oh, diba? Let's go! So, ayan ang tunog ng naghihintay. So, kung makikita nyo, ang daming pwedeng tawiran. So, from here, pwede ako pumunta doon. Pupunta tayo doon after na mag-go siya. Siguro it takes thirty seconds na pwede kayo mag-walk going dito. Ayan na, di ba? Narinig niyo. So, let's go. Ayan siya. Nakarating na tayo dito. So, o, di ba? Nakakatuwa. So, ayan, may mga bookstore. Ayan yung mga stores. Dito na tayo sa main street ng Wagga Wagga. So, dahil punta tayo ng grocery store, ayan. Time check dito is around half past four or four thirty p m. Ito na ang Wagga Wagga Marketplace local shop. So, ito yung parang department store nila. Priceline is like a Watsons sa atin. Ayan, in the middle, nandyan yung mga shades. Ewan ko na saan ang sales lady. Ang, ang uso kasi dito kapag walang tao, iniiwan nila. So, ayan. Forever New. Yan ang store. Mga yan, iba pa. Ayan. So, maglalakad tayo. Papunta tayo. Ito to. Wagga Wagga Golf Club. Cup. Whatever. So, dito sa loob ng mall, may makikita tayong playground para sa mga bata. So, ayun. Ayan. Mga kids. Oh. Ayan yung mga nail salon. Walang tao. Oh. Ang Woolies. Ang Woolies sa isang grocery store dito sa Australia. So, ayan. Dala-dala ko na siya. Ang lagayan ko. Let's go! Ayan. May Baker's din. Baker's Delight. Ayan. So, ayan. Meron silang mga trolleys. At uh, ito eh, usually for the trolleys kung gusto mo linisan. Let's go! Here we go! Kuha tayo ng trolleys. Isa lang pala, trolley. Ayan, usually pagpasok mo, meron silang mga flowers na available. Which is wow. Ayan. Usually, nagsisale sila eh. Yun. So, pagpasok, andyan yung mga prutasan and mga frozen na mga ano, gulay. Ayan. Ayan, may plastic din sila for lagay ng prutas. Kaso ayoko to. Mas gusto ko yung sa isa kasi mas manipis to. So, kuha tayo ng saging. Ayan. Ayan na yung saging. And then, meron din silang mga bakery sa loob ng grocery store. Mga tinapay, ganyan. Pwede mong ikilo kung ilan yung bigat niyan. Ay, unable to locate. Ayan naman yung mga seafood nila at mga milks. Ayan, wala nang natira kasi pahapon na. Ayan yung mga meals. Mga easy to cook. Ayan. Ito yung ano nila sa mga staff. Ayan. Ayan yung price ng milk ko. Tayo isa. Ayan. Ito, nakakatuwa kasi per stall, meron silang mga uh, guideline kung ano kailangan mo. Katulad niyan, bibili ako ng pineapple. So, naghanap ako ng tatak na mura, <laughs> na pinaka-cheapest. Kasi same lang naman pag nandito ka sa Australia. So, may mga noodles din sila. Ayan, wala masyadong tao today. Baka mamaya pa. So, yun. And then, ayan, may milk din sila and chilled. Mga malalamig na juice. So, dito sa Australia, napakagusto nila yung mga juice na yan.
Mga cordial tinatawag. Ayan, may mga butter din. So, ayan ang tsura. So, dito, self-service. So, pwede mo din i-check yung itlog if okay pa. So, ayan. Kuha tayo ng dalawang dozen kasi everyday usually nagluluto kami itlog. Ayan, ito lang yung aking shopping grocery today kasi ayoko na masyadong umikot at mapapabili lang ako ng unnecessary. <laughs> No, walang tao. Maybe later or tomorrow or on Thursday. Ayan, pupunta na tayo sa self-service checkouts. Ayan, yung green, ibig sabihin available. Let's go. Lagay mo muna yung, i-click mo yung I have a bag para ma-detect niya. Ayan. One. Banana. So, ayan, search lang natin. Banana. Yan. So, matic siya ikikilo and then, yan, price. Mag-pay na tayo, pero meron points kasi.
Scan the Q R for Everyday Pay.
Yan.
Your Everyday Rewards card has been added.
Pay time, card, and that's it.
Follow the prompts to finalize your payment.
Let's go, labas na tayo. So, ayun po, balik na tayo sa ating bahay. Yun lang. Uh, usually, pag pumupunta kami sa grocery, yan, meron silang malaking T V for guidelines. So, dadaan tayo sa kabila. Yan, usually meron silang mga upuan for senior citizen and sa mga napagod. Ulit. Food court na tinatawag dito. Yan. Food court. Ayan, so dun tayo sa ka-, kabila dumaan. So, ayan, napabalik na tayo. I mean, pauwi na tayo ulit dahil nabili na natin yung kailangan. Ito naman ang cleaner. Ayan. Kasi mag-close na din yung shop ng around five or five thirty. So, yan, may mga shoes din sila na available. Ayokong pumasok kasi I don't need it. So, dito po sa ibang bansa, as possible, ah, lumayo tayo sa gastos. <laughs> Dahil marami tayong kailangan bayaran. Ayun. Yan, ang Wiley yan, mga glasses din yan. Yan, may coffee shop din papalabas. Yan, no, nakalagay. I could give up shopping but I'm not a quitter. Oh. Yun, barbershop sa gilid. Yun na kung saan tayo lumabas. Tayo ng mga bus. May time kasi. Ayan, yung grilled is more on burgers na ano. Sa loob, maganda siya.
Traffic. Ayan. May mga massage din sila. And, what's that? Ah, dine and take away. Ayan, may mga books din sila sa loob, which is good. But, ayan, kaya check lang natin. Yun, o, diba? But, usually, we go sa library kasi free to, ano lang, to borrow. Ayan, kung makikita niyo, ang daming stoplight. One, two, three, four, five. So, hinihintay natin mag, uh, thirty seconds na pwede akong tumawid sa side doon sa pinanggalingan ko or dito sa side. So, ayan. This is Wagga Wagga, five hours away from Sydney, Australia. It is a regional or provincial area. So, ayan. Kung makikita nyo, nasa gitna ako. So, nakakatuwa. <laughs> May freedom. So, makikita nyo, ayan. Ilang seconds pa. eighteen seconds na pwede kang tumawid. Yun. Just on time lang naman. Ayun, kung makikita nyo yung aking shadow. O, yan. Yan, maaraw pa. O, diba? Yan ang sunset. Ay, si Kuya, oh, may ginagawa. Yun. Such a beautiful sun. Wow, too big. At ayan, na nga pala, ayan, ang Thrive Psychology. Ito yung dito kasi sa Australia, ang mental health is very important. So, priority nila yon. If you don't want to work, they will ask why, and then they will support you. Ganon. So, ayan, ito yung roundabout, oh. That's the roundabout. So, check tayo. Wala, no? Let's go! Yan, ito yung pine tree. Yan, yung rehab. Ano siya? It is a... There's a lot of rehab eh. I'm not sure kung what kind of rehab. Pero usually for support yan. From galing sa mga nagagamot sa drugs or rehab sa after the surgery, ganyan. So, ayan siya. Walking distance lang talaga going, ano, galing sa aming work. Work. I mean house, sorry. So, ayan yung palatandaan ko. Napakaganda. At ano lang ako, mag-side. Ayan na siya. Back na tayo sa ating house. So, ito, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Ayan. Kunin natin.
Ito po ay isang ten cents. Oh! Ay, sayang. Ayan. Makikita niyo kung ten cents siya kasi nakalagay naman. Pero double check natin, parang wala. Ay, wala. Wala. Lagay ko na lang sa recycle bin. Usually nakalagay, ayun, ten cents. Ayun. ten cents kasi is converted to cash. Which is good. <laughs> At least na-clean na yung environment, di ba? Ayan, ang bahay. Papunta na tayo sa aming nirent na house. So, yung bahay namin is kasi ano, A tsaka number lang. So, usually, yung mga kapitbahay namin, mga parking tsaka garage. Wala din talaga kaming pa-, ano talaga na neighbor. Kasi nasa parang likod kami ng bahay nila. Okay lang naman. Ayan, kung naririnig nyo, ayan, mga birds are singing. Yun siya. So, medyo hinihingal na ako, no? <laughs> Ayan. First time ko pala mag-vlog. So, hopefully, magustuhan nyo. At, uh, I'm not prepared para makita ang aking face. <laughs> Ayan siya. Ayan. Anyway, ito pala isang probinsya area dito sa Australia. So, napakalinis nila as possible. Itong mga makikita nyo, ayan, mga basurahan is talagang allotted yan every week. Yung green every week yan para sa kitchen. Yung yellow is for the recycle mga bottles. And yung red is for the rubbish thing. Katulad nito is under recycle. Ayan. Uso din maglakad dito. So, ayan. Especially palamig na. So, ayan sila. Nagwo-walk with the dog. Ayan. Ito pala ay offices yan. Yung mga makikita nyong mga white cars is mga ano yan, um, company owned. So, hindi na nila kailangan mag dala ng car kapag pupunta or visit sila sa kanilang client. Ayun. So, ayan sila. Close na. Garahe. Ayan ang aming mga kapitbahay, o, diba? Too quiet. Ayan siya. Kung makikita niyo yung word na stop. Ayan, ano lang siya. School na yan. Ayan. School na yan. Yan. So, talaga nasa kanto lang kami. So, ayun po. Thank you. That's our house.